Alright, magandang hapon guys. So ito, magbabiyahe na naman tayo ngayon kay lalamove. Ngayong hapon, ang oras ngayon ay 5:40 PM. Yan. Meron tayong 1 bar dito sa ating gasolina. At meron tayong top up na 158 pesos. Titingnan natin kung magkano kikitain yan. Yan. So bali meron na akong first booking, Pasig to Valenzuela. Yan. So puntahan ko muna ito sa pickup location. Tara guys.
Okay guys, ito na yung ano natin. First booking ngayong hapon. Pasig to Valenzuela. Alright. Hahanapan pa natin ito ng mga kasabay.
Okay. Second booking guys. Pasig to, ay putik basa. Pasig to ano, Marilao, Bulacan. Okay na yan kasi magkasunod lang naman yan eh. Valenzuela at saka Marilao. Alright, dalawang regular na to. Yung daladala natin. Tapos kung makakuha tayo ng pooling booking, bonus na lang. Pero sana makakuha tayo, pandagdag kita na rin natin.
Biyahe na lang muna natin itong double book natin papunta ng Valenzuela at saka Marilao, Bulacan, ano. Ayoko na magantay ng pooling booking. Nakakabalam lang yan eh. <laughs> Sa biyahe na lang kung sakali. Pero ibabiyahe na lang muna natin to. Goods na to. Gabi na rin naman tayo lumabas eh. Malay natin, dun sa lugar na drop nito is nandun pala yung mga gandang booking pabalik, no? Pauwi. Makajackpot pa sana tayo mamaya. So ayun guys, samahan nyo ako sa aking biyahe ngayon kay lalamove ngayong gabi. Alright, let's go!
And I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Lalamove po. Hello.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever.
Salamat po. Ayos na guys, item drop na tayo ng Valenzuela. Meron pa tayong isa. Punta ng Marilao. Next drop off tayo. Marilao, Bulacan. Tatakbo lang tayo ng 6.4 kilometer.
But if I lay down and I play dead and I stay Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
207
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Okay po.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I
Alright guys, item pick up na tayo. Ay, item drop na tayo ng second booking natin dito sa Marilao, Bulacan. Ano? So yon, 275 lang ang babayaran. Ginawang 300 pesos. Alright, may tip na naman tayo na 25 pesos. At sa loob ng 2 oras nating biyahe guys, ay kumita na tayo ng 555 pesos sa ating double book na regular booking. So ayan, balikan ko kayo pag meron tayong panibagong booking. Babalik. Rest muna tayo guys.
Make a U-turn, then turn right onto Marcelo H. Del Pilar Street.
100 po unleaded.
Take the next right onto Marcelo H. Del Pilar Street.
At babawas natin sa kinita natin yung ano, panggas natin. And guys, meron na din ako ano, at pang third and fourth booking ko ano. Yan. Cainta at saka Antipolo mula sa Meycauayan, Bulacan at Valenzuela. So bali naka ano yan, regular and pooling booking, no. Pwede pa tayong kumuha ng isa pa kung mayroon pang aayon. Salamat. Yan. 400. Yan. Binawas muna natin sa kinita natin kanina. Okay guys, biyahe na muna tayo. Tapos sa biyahe na lang tayo kukuha ng isa pang booking. So bali nandito pa tayo sa Valenzuela, no. Yan. So meron akong ano dito, apat na booking na nakuha, no. Pero dalawa lang dyan ang legit guys. Kasi itong dalawa, nakuha ko na to. Cainta at saka Antipolo. Tapos itong dalawang Pasig, Ito, kanina, ano na to? Na double book to eh. Hindi makancel ng ano kasi sobra na sa oras, alas 10 na kasi. Tulog na si Lalamove agent. Hindi na to makancel, so kakancel na lang natin yan bukas or mamaya. Tapos ito naman, isang Pasig natin guys. Mukhang fake booking to guys eh. Hindi ako sinasagot nung ano. Walang reply man lang sa live chat and ano sa text natin sa kanya, no. Tapos tinatawagan ko, binababaan tayo ng telepono, ng tawag. Tapos yung pick up naman hindi ko makontak. And yung drop off, fake booking siguro to guys. Anak naman ng ego, kamalas-malas. So, apat sana na booking yan guys. Apat na booking sana yan, no? Yung madadala natin pabalik. Dalawang Pasig, isang Cainta, isang Antipolo. So ang legit lang dyan, Cainta at Antipolo. Yung dalawang Pasig, hindi. Malaki-laki sana yan, no? Kamalas-malas naman natin yung gabi. <laughs> Na double book yung isa, yung isa fake booking. Grabe naman. Ako pa rin ang magka-cancel nito. Yung fake booking na yan kasi hindi ko ma-contact. I mean, hindi na ipag-coordinate yung ano, yung nag-book niya. Binababaan tayo ng telepono. So ayun, ibiyahin na lang muna natin tong double book natin. Apat sana eh, no? Sayang. Pero wala tayong magagawa. Part ng trabaho natin yan. Magkaroon ng fake booking and ma-double book sila. Richard. Aba. Picture ko sir. Okay na po. Salamat. Time check tayo guys. 12:50. Mag-aalauna na, no? Ayan. So, 8 hours tayong bumiyahe. At kumita tayo ng 555 plus 293 plus 172.
172. So, ang kinita natin guys is 1,020 pesos. And minus lang natin dyan yung gasolina natin, 100. So, kumita tayo ng 920. Yan ang take home natin guys, 920. Take home na natin yan. Hindi na ako gumastos kasi may baon naman tayong pagkain. Mas malaki nga sana yan guys kung hindi tayo nadali ng ano, ng fake booking, no? Tsaka double book ng customer. Kumita tayo ng 920 pesos, apat na booking sa pagbabiyahe kay Lalamove sa loob ng 8 oras. Yan yung mga posibleng kitain natin sa 8 oras or mas higit pa dyan. Tulad ngayon, ano, mas higit pa sana yung kikitain ko dyan kung hindi tayo nadali ng fake booking at saka double book ng customer. Yan. So, ako pa rin nag-cancel. Kasi yung double book, dapat nakakontak ko naman yung customer na yon. Kaya nga lang, tulog na si Lalamove. <laughs> Alas 10 na yun eh. Tapos, itong isa naman, pang 7th booking natin. Pang 6th booking. Eh, fake booking guys. Hindi ko makontak yung customer eh. Yun, mga mas malaki sana ang kikitain natin. Pero thank you pa rin, no? Thank you Lord pa rin. Dahil kumita tayo ngayong gabi kahit papaano. Yan. Naka 920 pesos tayo. 1,020 pesos pala. Yun, binawas lang natin yung gasolina natin na 100. 100 lang nagas natin guys, tapos may tira pa. 1 bar pa rin yan. No? Kumbaga bumalik lang yung kaninang 1 bar. 100 pesos lang tayo ng ginas ngayon. So ayun, uuwi na tayo guys. Malapit na rin naman tayo dito sa uuwian ko. Antipolo to Pasig, no? Nasa almost 20 minutes lang yan. Kasi boundary lang kami ng Pasig and Cainta eh. So ayun guys, maraming salamat sa inyong pagsama sa aking biyahe ngayong gabi kay Lalamove. And kita-kits sa mga susunod nating video. Ride safe always. Peace out.